Kaso ng labimpitong inarestong Pilipino dahil sa pagsasagawa ng political rally, ibinasura na ng Qatari government. Narito ang news scoop ni Maine Barreto.
Kinumpirma ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na ibinasura na ng Qatari government ang kaso ng labing pitong Pilipino na inaresto matapos magsagawa ng iligal na demonstrasyon. Ayon kay Undersecretary Castro, nakausap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Qatari Ambassador na si Ahmed bin Saad Al-Homidi upang iabsuelto ang labing pitong Pinoy. Sinabi anya ni Al-Homidi na refleksyon ito ng matatag na pagkakaibigan ng dalawang bansa. Matatanda ang inaresto ang labing pitong O F W noong March twenty-seven sa Qatar matapos magkilos protesta bilang suporta sa panawagan ng mga Pilipino sa iba't ibang bansa na pauwiin na sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong sa the Netherlands. Para sa Newscoop, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.